My beautiful cat, Darcy. So, <laughs> napagtripan ko ulit na nakuha na siya ng video. So, sobrang cute niya. Ang taba niya kasi. Sobrang taba. Kaya, ayan. <laughs> Mamimiss ko to. Mamimiss ko to kapag ano, umalis ako. Yung nakakaaliw talaga siya. Every day, oh, andyan yung tawag niya sa'yo na humihingi siya ng pagkain. Kapag gigisingin ka niya, kung hindi ka gigising, <laughs> nangangalmot siya kung hindi mo pa rin papansinin, mangangagat na siya, ganon. Pero pag hindi mo pa rin pansin, at nagalit ka, nainis ka, <laughs> ikikis niya ako. Ay, sobrang cute ng Darcy ko. Kaya yan, lahat ng ginagawa niya, ang dami kong memories sa pusa na to. So, sobrang love-love ko talaga siya. Ang Darcy Darcy ko. So, ayan. Ano ba to? Na parang napagod yata yung recorder ko. <laughs> Parang siya nag-stop. Oh, so, sobrang cute niya, oh. Hindi ba? Nakakaaliw siya. So, yan. Binibidyoan ko sa tuwing may ano, sa tuwing nililinis na yung katawan niya. So, kahit sino, kahit sino talaga na mag-alaga sa pusa nito, maaaliw kapag pet lovers ka. So, dahil pet lovers ako, simula akong bata ko. So, yan, love na love ko yung pusa na yan. Love na love ko talaga. So, ayan, thank you for watching sa aking alagang pusa.